Naging matagumpay ang iba't ibang aktibidad ng liderato ng Kamara sa Tacloban City sa Leyte ngayong weekend. Nakisaya rin sila sa Sangyaw Festival at marami ring nakinabang sa handog nilang mga ayuda. Yan ang ulat ni Mela Lesmoras.
Bit-bit ang kanyang imahen ng Santo Niño, maagang nagsimba si Salvacion sa Archdiocesan Shrine of Santo Niño dito sa Tacloban City sa Leyte. Ito ay para makiisa sa Pontifical Mass na bahagi ng selebrasyon ng pista ng Santo Niño de Tacloban. Kwento ni Salvacion, matagal na siyang deboto rito at marami na rin siyang natupad na panalangin dahil sa kanyang pananampalataya.
Yung pangkabuhayan namin, pang, kasi mahirap lang kami. Oo. Tapos, dahil kay Santo Niño, nakaahon-ahon gihapon.
Pero dahil kay Santo Niño. Ngayon po mas okay na.
Mas okay, okay na. Sana madagdagan pa.
Sa pangunguna ni House Speaker Martin Romualdez, nakilahok din ang ilang opisyal ng pamahalaan sa misa. Masaya at makulay ang selebrasyon ng pista sa lugar. Bago yan, nitong Sabado, idinaos din ang Sangyaw Festival Parade of Lights. Tampok dito ang naggagandahang float, makukulay na kasuotan at masiglang performance ng street dancers. At may mga sikat na personalidad ding dumating. Isa naman sa mga highlight ng gabi ang pag-iikot ni Speaker Romualdez kasama ang tinaguriang Young Guns lawmakers at pamamahagi nila ng mga mansanas. Tuwang-tuwa rito ang mga residente.
Yeah, first time na maka-experience ng ganito, the light, the light festival, the light parade. Sobrang saya. Saka, makita niyo naman po sa mga tao, mga kababayan natin sa Tacloban, napakasaya po sila. So, very, very fun experience.
Bago ito, una na ring namahagi ng ayuda ang liderato ng Kamara. Nasa walong libong benepisyaryo ang nakinabang sa Cash Assistance and Rice Distribution o CARD Program at Integrated Scholarship and Incentives Program o I S I P for the Youth sa Tacloban City. Para kay House Deputy Majority Leader at Tingog Party List Representative Jude Acidre, naging matagumpay ang mga aktibidad ng Kamara sa lugar.
That we're very thankful na naging maganda naman yung reception. Of course, with all the schedules, with all the happenings in the city, it has been very challenging, no, implementing this project. But nonetheless, this there, this there is this general uh, feeling and uh, and realization na pwede naman palang ganito, no? Pwede naman pala na yung tulong ng gobyerno abot kamay ng mga mamamayan.
Pagtitiyak ng liderato ng Kamara, walang maiiwan sa serbisyo at mga tulong ng pamahalaan alinsunod na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Mula rito sa Tacloban City sa Leyte, Mela Lesmoras para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.